Kamusta kayo mga kakambing? Sa araw na ito, sagutin natin ang tanong na bakit karamihan sa mga OFW natin na nagpapaalaga ng kambing ay nahihirapang magparami o nahihirapang magpalago sa pagkakambing. So sana makatulong ang mga isi-share ko na base sa karanasan at kaalaman. Yung mga nakita ko na sa tagal ko na ng pagkakambing, nakita ko sa ibang magkakambing at sa ibang mga nagnenegosyo na nasa ibang bansa. So samahan niyo ako at ating pag-usapan kung bakit nga ba nahihirapan ang ating mga kababayan na nasa ibang bansa na magpalago ng kanilang kambingan. Tara! Nabanggit ko nga kanina ang kaalaman at karanasan. Siyempre, makukuha mo yan sa hands-on o ikaw mismo yung gumagawa o hindi man ikaw eh kahit papano napapanood mo yung gumagawa. Ayan, kung ikaw kasi ay malayo sa iyong negosyo o malayo ka sa iyong kambingan, eh malabo mong ma-acquire ng ganong kaganda yung kaalaman at karanasan. Yung kaalaman pwede mo makuha yan sa YouTube at panonood ng mga videos o sa pagbabasa ng mga tungkol sa pagkakambing. Pero yung karanasan napakahalaga niyan kasi yung mga matututunan mo doon, yan talaga yung tatatak. Yun talaga yung hindi mo makukuha kung ikaw ay nasa malayo sa iyong kambingan. Eh ano ba yung mga dapat mong malaman sa pagkakambing? Siyempre marami. Una, yung type ng kambing na aalagaan mo. Yan. Sunod, yung pagkain nila. Ano yung mga ipagpapakain mo sa kanila at gaano karami. Ano-anong mga dahon yun at ano pa yung mga supplements na pwede mong ibigay kung sakaling kulang sila sa dahon o damo gaya ng mga feeds at iba pang ibinibigay ng mga vitamins and supplements. O yun, goat's health. Yung mga pag nagkasakit sila, paano gagawin mo, 'di ba? Sino matatakbuhan mo? Kaya yan yung isa sa mga dapat mong matutunan sa pagkakambing. Ngayon, kung malayo ka dun sa sakit ng kambing, eh syempre, hindi mo maoobserbahan ang iyong mga kambing. Yung pa naman ang unang-unang tinitingnan kapag nagkakasakit ang mga kambing ay yung sintomas ng kanilang mga sakit. Ngayon, kung malayo ka, mas mapapabagal nito yung paggaling ng kambing. Sa papanong paraan? Kasi 'di ba, pagka kunyari nagpapaalaga ka lang, hindi agad nakita yung sintomas, syempre, ang iyong caretaker o yung tagabantay ng mga kambing, bago yan gumawa ng desisyon, tatawag muna yan sa'yo. Paano kung hindi ka kagad makontak, 'di ba? Eh di parang na-delay na yung paggagamot mo sa kambing at mas lumiliit yung chance na makarecover sila. So isa yon sa mga dapat mong tingnan. O edi ka farmer, kukuha na lang ako ng tao na marunong o sanay mag-alaga ng kambing. Yun. Yun pa yung isa. Kumuha ka ng marunong. Ngayon, paano mo malalaman na marunong siya kung ikaw mismo hindi ka pa masyadong marunong? Or kung sabihin natin na marunong ka ng mag-alaga ng kambing, Paano ka makakakuha ng tao na mapapagkatiwalaan mo na mag-alaga sa iyo mga kambing? Kapag kasi may nag-apply sa iyo o lumapit sa iyo na ganito ako, gusto ko mag-alaga ng kambing, sanay naman ako. Ako na lang kunin mong taga-alaga. So mahirap yun kasi hindi natin alam kung paano natin sila sasalain. So nakabase talaga yun sa tiwala. 'Di ba? Sa tiwala natin sa kanila. At isasapalaran talaga natin ang ating mga alaga sa pagpapaalaga nito sa ibang tao. So doon, meron ka ng risk agad. Kasi yung kanilang health, hindi mo alam kung ang ginagamit nila ay doon sa mga naririnig lang nila or talagang marunong talaga sila. So siguro para masolusyonan yun ay bukod sa caretaker ay kumuha ka rin ng iyong personal na veterinarian o kahit meron kayong, kunyari, meron kayong municipal vet na malalapitan o mapupuntahan o kahit sa mga state university kung saan maraming estudyante na nag-aaral ng vet med. So may kahit papaano merong nakakaalam ng by the book kung paano gamutin ang iyong mga kambing at kung paano i-maintain ang kanilang health. Isa pa sa madalas kong mabasang tanong mga kakambing ay magkano yung pasahod. Yung pasahod sa inyong mga tao, sa inyong kambingan. Ayan, napakahirap kasing sagutin yan dahil syempre meron tayong mga minimum, meron mga below minimum. So nasa depende yan sa usapan nyo. Tapos depende yan sa kung anong klaseng trabaho ang ipapagawa nyo sa kanila. Kung pagwalis-walis naman yan, na tumatagal lang ng wala pa isang oras, wala pang dalawang oras. So pwede na kayo magkasundo sa 150 pesos. Pero depende pa rin yan sa usapan nyo. Pwedeng yung mga nagwawalis, ayaw nilang pumayag ng ganun lang halaga, gusto nila malaki. Tapos depende pa yan kung ang papagawa mo sa kanila ay pagkukumpay. Ayan, paghahakot ng kanilang mga dumi, paghahakot ng pagkain, at paglilinis ng kulungan, or pwede naman na pag-maintain ng health yan. Depende sa gagawin. Kung all around ba sila, kung stay in ba sila sa inyo, depende talaga yan sa usapan nung mag-aalaga ng kambing at saka nung caretaker nyo. Isa pa, yung emergency situations gaya ng bloat. Yan, ganito, biglang pinasok ng aso ang inyong farm. So, paano ba? Paano ba magre-respond yung inyong mga tao? So, yung tamang orientation nyo sa kanila o yung pagtuturo nyo sa kanila kung ano yung gagawin, eh yun yung magdidikta na magiging success nyo sa farm kung kayo ay nasa malayo o kayo ay OFW. So, mas maganda, mag-google muna kayo ng mga kahit 3 to 6 months o at least 1 year upang pag-aralan ang mga bagay o lahat ng tungkol sa pagkakambing. Ayan, pag-aralan nyo by the book o kaya yung manood-nood kayo ng mga videos para kahit papano meron kayong mga ideas at hindi kayo bigla-biglang papasok sa pagkakambing nang hindi kayo equipped ng tamang kaalaman. Ilan pa sa mga dahilan kung bakit hirap na hirap ang ating mga kababayan na OFW Sa pagkakambing ay yung problema sa tauhan. Yan, nako, marami yan. Mula sa hindi paggawa ng tamang task sa araw-araw kasi hindi mo naman sila mababantayan. Yung to the point na kailangan pa ng iba na bumili ng CCTV upang ma-monitor. So napahirap integrity. Yun, kung gagawin ba nila ng tama yung mga trabaho nila sa farm, eh nasa sa kanila, hindi nyo kontrolado yun. Isa pa, yung pag-provide nyo ng mga gasolina sa inyong makinarya sa farm. Kung kunyari yung mga panghakot nyo ng kumpay, yan, hindi nyo yan kontrolado. Kung gaano kabilis nilang ubusin ang mga gasolina o may kasama bang kupit yan na nilalagay nila sa kanilang mga motor-motor, sariling motor. Ayan. So napakahabang topic yun. Hihimay-himay natin yan sa iba pang mga videos. Ayan. Problema sa pagpapagawa ng goat house. Ayan. Lalo't may mga materyales na ginagamit. Yan, napakarami mga problema ang pwede mong kaharapin dyan at talagang pwede magpasakit ng ulo mo lalo kung ikaw ay malayo. Problema sa seguridad o yung pagbabantay sa iyong mga alaga. Tandaan mo na ang iyong mga tao ay kung ang trabaho nila sa farm ay mag-alaga lamang ng mga hayop, pagdating sa security hindi ay magbubuwis ng buhay para sa iyo. Diba? So hindi niyan itataya ang buhay niya na ganong kadelikado upang ipagtanggol ng mga alaga mo laban sa mga outside forces gaya ng mga aso at magnanakaw. So depende yan. So, titingnan mo rin yon. Pagka wala ka sa farm, syempre medyo maluwag ang security sa iyong lugar. Isa pa is yung monitoring o record keeping. Yan, hindi ka makakapag-record keeping na maayos kung wala ka mismo sa iyong lugar. Kapag ka may namatay na kambing sa'yo, pwedeng sabihin na yan, tinamaan lang ng pneumonia, ganyan, o nagkasakit, na bloat, o kaya nakain ng aso ng kapitbahay, pero ang totoo, binenta. <laughs> Ayan. Yan, maraming na tayong nakikita kasing ganyan. Kaya sinishare ko to sa inyo. Ito yung mga totoong experiences ng iba nating mga magkakambing. Ayan, binenta na pala yung alaga, o ipinamigay na pala sa iba, pinaregalo, tapos ang sasabihin nagkasakit, nagka-pneumonia, o nadisgrasya ang kambing, ganyan, o sinipon, inubo, yun. Ayan, so baka sabihin nyo napaka-negative naman ni TeacherFarmerAli sa mga bagay na ito. Yun po ang sinasabi ko po sa inyo ay yan ang mga maaari nyong kaharapin kung papasukin nyo ang pagkakambing nang kayo ay wala sa sarili nating bansa o nasa malayong lugar kayo. Kasi naku, napakahirap talaga, lalo pagka naranasan nyo siya first hand, yung mga problemang ganun. Kung mahina-hina loob mo, hindi ka makakabalik sa pagkakambing at talagang madadala ka na. So para sa akin, nakakalamang ang disadvantage talaga pag malayo ka. Disadvantage sa amo, ikaw yon, at disadvantage sa tao na sila. So pareho yan, pareho kayong pwedeng magkaroon ng pagkukulang kapag malayo kayo sa isa't isa at pinapalagaan mo lamang ang iyong mga kambing. Minsan pa, meron mga amo hindi nangahanda sa pagkakambing. Pag may nangyari pang masama sa mga kambing, sisisihin naman nila yung mga tao nila doon sa farm, pagagalitan nila ng husto. Siyempre, bababa ang moral ng iyong mga tao sa iyong farm at syempre hindi magiging maayos ang kanilang mga trabaho. So wag mo sila masyadong pagagalitan, lalo na kapag alam mo naman na parehas kayong may pagkukulang. Wag mo ibubuhos yung lahat ng sisi dun sa iyong caretaker sa farm. Tapos doon naman sa mga tao sa farm, sa mga caretaker, ayan, maganda kung masanay tayo na maging tapat tayo sa lahat ng ating ginagawa. Napakaganda po kaya nung pinapakain natin sa mga anak natin o sa pamilya natin ay galing sa malinis na kinita at hindi galing sa pandaraya sa ibang tao. So kasi napakarami ko talaga nakikita na mga ganong cases sa farm ko saan nagugulangan yung mga may-ari porke wala doon, ninanakawan ng gasolina, ninanakawan ng materyales, tapos nananakawan pa na ibang resources sa farm. Yan. Siyempre may mga resources ang ating mga magkakambing sa farm na iba't ibang mga bagay sa farm na kunyari mga prutas nila ganun na biglang hina-harvest ng mga tao. Ayun, nakikita ko kasi yan sa ibang farm nangyayari, yan ang daing ng mga kapwa natin farmers and goat raisers. So bilang tauhan dun sa farm, huwag sana natin gawin yon sa ating mga amo. Siyempre sa mga amo, huwag natin kalimutan pasweldohin ng tama ang ating mga tauhan. Siyempre paano nila magagawa ng tama ang trabaho nila at paano nila gagawing masaya yung trabaho kung ang sweldo mo sa kanila ay kulang na kulang. No, di ba? So napakarami talagang dapat balansehin sa ganitong usapin ng pagkakambing. So sana makatulong din tayo sa ating mga OFW o sana may natutunan sila dito sa ating video na to kahit papano. At kung meron pa po nakalimutan, comment kayo dyan at pwede nating mapag-usapan. Napakarami nating kinakaharap na problema sa pagkakambing, pero kapag ka nagagamay natin yan pa isa-isa, paunti-unti nating natututunan, ay unti-unti tayo nakakapagpalago sa ating mga farm. O sana nakatulong ako sa inyo, mga future kakambing natin. Ayan, lalo na sa ating mga OFW na nagbabalak mag-alaga ng kambing. Ayan, bili kayo sa amin. Balang araw, pagka umuwi kayo dito sa ating bayan, tayo, pagtulong-tulungan natin at baka magkaroon tayo ng mga seminars na siyang makakatulong sa inyo. Ayan. Ngayon naman meron na marami. Si Sir R.O. Valerio Farm sa Pampanga, nagbibigay sila ng mga seminars, yung Romsol. Ayan, dami ko nababalitaan na nagbibigay ng mga seminars na doon mismo sa farm nila. Ayan. So mag-aral kayo na mag-aral. Nang sa ganun ay pagka kayo naman na nag-umpisa, equip na kayo doon sa mga knowledge na dapat nyo malaman. Ayan. Susunduin ko na yung ating si Barako kasi dumidilim na. At medyo late ako na pagkakumpay kanina dahil napakainit ng panahon. Tinipid <laughs> natin ang ating lakas. Pero busog na naman sila. Ayan. So sana po nakatulong at message nyo po ako kung meron akong hindi nabanggit. Doon naman sa mga medyo veterano na natin magkakambing, kung meron po akong hindi nabanggit, share din natin para doon sa comment section, makatulong doon sa mga interesado na malaman yung iba't ibang technique ng pagkakambing.
Okay, so yun lang. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, TeacherFarmerAli. At meron tayong Facebook page na Kambingan ni Ali Boy. Okay, nagla-live ako doon minsan sa Kambingan ni Ali Boy at doon ako nagpo-post ng aking mga for sale na kambing o mga pang-out. Yan. Mga reels ko doon ko rin nilalagay para sa short video lang na matutunan ng ating mga kapwa goat raisers. Okay, so kita-kits sa susunod. Bye-bye!